Magandang araw po sa lahat ng ating mga lolo at lola at sa kanilang pamilya. Narito na naman tayo para sa pinakabagong update tungkol sa social pension for indigent senior citizens. Ngayon pong araw na ito, ibabahagi ko ang ilang mga payout schedules na inilabas ng ilang lugar. At hindi lang po para sa mga senior citizens in general, kundi meron ding nakalaan na schedule para sa ating mga octogenarians o yung mga 80 years old and above. Alam naman natin na malaking tulong ang benepisyong ito para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. At disclaimer po, ang lahat ng impormasyon at petsa na ibabahagi ko ay base lamang sa mga available na anunsyo sa ngayon. Maari po itong magbago anumang oras depende sa inyong barangay o local government units or LGU. Kaya importante po na mag-check pa rin kayo sa inyong barangay hall o sa official na Facebook page ng DSWD region ninyo para sa kumpirmadong schedule. Bago po tayo magsimula, mga ka-Lane, kung gusto niyo pong laging updated sa mga social pension announcements, payout schedules at iba pang government assistance programs, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa EleynaVines, i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan at kapitbahay para mas marami pa pong makaalam. I-click na rin ang notification bell para unang-una kayong makatanggap ng mga balita.
Unahin na natin ang Municipality of Noveleta, Cavite. Ito ay inyong third quarter social pension payout na gaganapin sa August 20, 2025. For Cluster 1, ito ay ang Barangay Poblacion na gaganapin ng 9 a.m. to 10 a.m. Santa Rosa 2 gaganapin ng 10 a.m. to 11 a.m. Santa Rosa 1 gaganapin ng 12 noon to 1 p.m. Salcedo 1 gaganapin ng 1 p.m. to 2 p.m. at ang venue, Poblacion Covered Court. Para sa Cluster 2, ito ay ang Barangay San Rafael 3 na gaganapin ng 9 a.m. to 11 a.m. San Rafael 4 gaganapin ng 12 noon to 2 p.m. at ang venue, VFL Covered Court, San Rafael 3. At sa Cluster 4, ito yung Barangay San Rafael 1 na gaganapin ng 9 a.m. to 10 a.m., San Rafael 2 gaganapin ng 10 a.m. to 11 a.m. at Salcedo 2 gaganapin ng 12 noon to 1 p.m. Ang venue Seaview Subdivision Court, San Rafael 3. At para sa Cluster 5, ito ay ang Barangay Magdiwang na gaganapin ng 9 a.m. to 10 a.m., San Juan 10 a.m. to 11 a.m., San Juan 2 10 a.m. to 11 a.m., San Juan 1 12 noon to 1 p.m. at ang venue, VFL Second Court beside Multipurpose Hall, boundary of San Rafael 3 and San Juan 2. At para naman sa Cluster 2, ito ang Barangay San Rafael 3, 9 a.m. to 11 a.m. San Rafael 4 gaganapin ng 12 noon to 2 p.m. at ang venue, VFL Covered Court, San Rafael 3. At para naman sa Cluster 3, ito ay ang Barangay San Antonio 1 na gaganapin ng 9 a.m. to 10 a.m.
San Antonio 2 gaganapin ng 10 a.m. to 11 a.m. San Jose 1, 12 noon to 1 p.m. At San Jose 2, 1 p.m. to 2 p.m. Ang venue, Camellia Covered Court, San Antonio 1. Para naman sa Barangay Muñoz West, Roxas, Isabela, ito ay gaganapin sa August 18, 2025, ay gaganapin sa may Barangay Muñoz West Community Center. At sa Barangay Del Rosario, Surigao del Norte, ito ay gaganapin sa August 19, 2025, same time as before. Ang venue, Barangay Del Rosario Covered Court. At sa may Sorsogon, ito ay gaganapin sa August 22, 2025. For morning schedule, ito ay ang Barangay Manapao, Carriedo, San Ignacio at Beriran. Para naman sa afternoon schedule, ito ay ang Barangay Ogao, Tagaytay, Tiris at Cogon. Sa August 23 naman, ito ay ang Barangay Bagacay, Patag, Nato at Paco. At para sa afternoon, ito ay ang Barangay Naagtan, Bulacao, Kabigaan at Tabi. Sa August 26, 2025, for morning schedule, ito ay ang Barangay Nazareno, Togawe, Tigkiw at Bentuco. Para sa afternoon schedule, ito ay ang Barangay Rizal, Benguet, Villarreal, Buenavista at Ariman. At sa August 27, 2025, for morning schedule, ito ay ang Barangay Casili, Kabiguhan, Dita at Lapinig. Para sa afternoon schedule, ito ay ang Barangay Jupi at Payawin. Sa August 29, 2025, for morning schedule, ito ay ang Barangay Sangat, Union at Santa Ana. Para sa afternoon schedule, ito ay ang Barangay Kota Nadako, Balud del Norte, Balud del Sur, Luna Candol, Panganiban, Paradihon, Manook at Pinuntingan. At para sa bayan ng Kapalong, Davao del Norte, ito ay inyong third quarter social pension na gaganapin sa August 19, 2025 ng Tuesday. At ito ang Barangay Maniki na merong surname na A to L na gaganapin ng 8 a.m. to 12 noon sa may Municipal Gym. Para naman sa surname na M to Z, ito ay gaganapin pa din ng 8 a.m. to 12 noon sa may Green Paradise. Ang Barangay Gupitan ay gaganapin ng 8 a.m. to 2 p.m. sa may Central Gupitan Gym. At sa August 20, 2025, ito yung Barangay Suawon na gaganapin ng 8 a.m. to 10 a.m. at Barangay Florida na gaganapin ng 10 a.m. to 12 noon. Ang dalawang nabanggit na barangay ay parehong gaganapin sa may Florida Gym.
Ang Barangay Mabantao ay gaganapin ng 8 a.m. to 10 a.m. at ang Barangay Kapungagan, ito ay gaganapin ng 10 a.m. to 12 noon. Ang dalawang barangay ay gaganapin sa may Kapungagan Gym. Ang Barangay Tiburcia ay gaganapin ng 8 a.m. to 10 a.m. Barangay Gabuyan gaganapin ng 10 a.m. to 12 noon at ang dalawang barangay ay gaganapin sa may Gabuyang Gym. At sa August 21, 2025, ito ay ang Barangay Mamacao na gaganapin ng 8 a.m. to 10 a.m. at Barangay Sampao ay gaganapin ng 10 a.m. to 12 noon. Ang dalawang barangay ay gaganapin sa May Sampao Gym. Ang Barangay Luna ay gaganapin ng 8 a.m. to 10 a.m. Ang Barangay Pag-asa ay gaganapin ng 10 a.m. to 12 noon. Ang dalawang nabanggit na barangay ay parehong gaganapin sa May Pag-asa Gym. Ang Barangay Semong ay gaganapin ng 8 a.m. to 10 a.m. at ang Katipunan ay gaganapin ng 10 a.m. to 12 noon. Ang dalawang nabanggit na barangay ay gaganapin sa May Katipunan Gym. At sa August 22, 2025, ito ay para sa inyong unclaimed social pension na gaganapin ng 8 a.m. to 12 noon sa may OSCA office. At sa may Barangay Alang-Alang, Mandaue City, ito ay para sa inyong octogenarian pensioners at ito ay gaganapin sa may August 22, 2025 ng Friday ng 8 a.m. to 12 noon sa may Opo Gym. At tandaan na ang tanging kwalipikadong pensioners lamang ang maaring tumanggap ng kanilang benepisyo.
So ayun mga kalay, natapos na naman natin yung update tungkol sa Social Pension Payout Schedule. Gusto ko lang ulitin itong mga dates na sinishare ko dito ay base sa mga nakalap kong impormasyon sa iba't ibang lugar. Pero tandaan po natin na pwedeng magbago ang schedule anytime depende sa DSWD at sa LGU o sa mismong barangay ninyo. Gusto ko lang ulitin, itong mga dates na sinishare ko dito ay base sa mga nakalap kong impormasyon sa iba't ibang lugar. Pero tandaan po natin na pwedeng magbago ang schedule anytime depende sa DSWD, sa LGU, sa mismong barangay ninyo. Kaya pinakamaganda pa rin ay mag-check kayo sa inyong local office o tanungin mismo sa barangay para makasigurado. Ang sa akin lang naman, ginagawa ko itong vlog para may dagdag na guide at para kahit papaano makatulong lalo na sa mga lolo't lola na umaasa sa social pension. Kung may karanasan kayo o dagdag impormasyong tungkol sa payout schedule sa lugar ninyo, comment nyo lang sa baba para marami rin tayong matulungan. At syempre, kung nagustuhan nyo ang content na ito at gusto nyo pang updated sa susunod, don't forget to like, share at mag-subscribe dito sa channel na Eleyna Vines. I-hit nyo na rin ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga bagong upload ko. Maraming salamat sa panonood, ingat lagi at kita-kits ulit sa next